Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, bibigyan natin ng mas malalim na pagtingin ang dalawang mainit na isyu na parehong may direktang epekto sa pambansang seguridad at economic future ng Pilipinas. Una, aalamin natin ang patuloy na negosasyon at posibilidad ng dagdag na missile system deployments ng Estados Unidos sa ating bansa, isang usapin na may kasamang mabigat na geopolitical implications lalo na tumitindi ang tensyon sa South China Sea. Pangalawa, sisilipan natin ang panukala na gawing warship manufacturing hub ang Subic, isang hakbang na maaaring magbukas ng napakalaking oportunidad hindi lang sa defense industry kundi pati na rin sa lokal na ekonomiya, trabaho, at teknolohiyang papasok sa bansa. Kung interesado kayong makita kung paano magkadikit ang military strategy, economic growth, at foreign policy sa kasalukuyang panahon, siguraduhin ninyong manatili hanggang dulo ng video. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar. Kailangan din natin ng maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Pero bago tayo dumiretso sa kasalukuyan, balikan muna natin ang pinagmulan. Noong April twenty twenty-four, unang na-deploy sa Northern Luzon ang mid-range capability o mas kilala sa tawag na Typhon missile System. Ito ay ginawa sa ilalim ng Joint Military Exercise na Salaknib twenty twenty-four. Para sa mga hindi pa pamilyar, ang Typhon ay isang ground-based missile launcher na kayang maglunsad ng S M six at Tomahawk land attack missiles. Ang S M six ay kilala sa kanyang versatility, pwede siyang gamitin para sa anti-air, anti-ship, at anti-ballistic missile missions. Samantalang ang Tomahawk naman ay isang subsonic cruise missile na may range na higit one thousand five hundred kilometers, sapat para maabot ang halos lahat ng strategic target sa region. Ang range at capability na ito ang dahilan kung bakit nabahala ang China. Sa kanilang pananaw, ang ganitong klase ng deployment ay hindi lamang defensive measure kundi maaari ring makita bilang direct threat sa kanilang military facilities sa South China Sea. Tinawag pa nga nila itong extremely irresponsible, na posibleng magpalala ng tensyon sa rehiyon. Fast forward sa January twenty twenty-five, niredeploy ng U S ang Typhon mula Laoag Airfield patungo sa ibang lokasyon sa Luzon.
Ang dahilan, para mas maging mobile at survivable ang system sakaling magkaroon ng conflict. Ito ay bahagi ng strategic dispersion approach kung saan hindi naka-stationary ang mga high-value assets para mahirapan ang kalaban na i-target ang mga ito. Ngayon, bukod sa Typhon, pinag-uusapan din ng N M E S I S o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System. Ito ay isang coastal, vehicle-mounted anti-ship missile platform na gumagamit ng Naval Strike Missile. Sa madaling salita, ito ay pangharang ng mga barkong pandigma, isang capability na napakahalaga para sa isang archipelagic country tulad ng Pilipinas. Unang ginamit ang N M E S I S sa ating teritoryo noong Balikatan exercises, at ngayon ay posibleng magkaroon ng mas permanenteng presensya sa ating coastal areas. Kung matutuloy ang deployment, malaking dagdag ito sa ating maritime deterrence capability lalo na't patuloy ang paglalayag ng Chinese vessel sa West Philippine Sea. Obvious naman na tutol ang China sa ganitong hakbang. Nanawagan sila na i-withdraw ang mga missile systems at tinawag itong destabilizing. Pero sa kabilang panig, malinaw ang pahayag ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ang mga hakbang na ito ay hindi para mang-escalate ng tensyon, kundi para protektahan ang teritoryo at palakasin ang defense posture ng bansa. Dito pumapasok ang mas malawak na diplomasya. Habang ginaganap ang isang Trade and Investment Conference sa Manila, sina Ambassador Jose Manuel Romualdez at Foreign Secretary Theresa Lazaro ay humikayat sa mga U S investors na pumasok sa iba't ibang sektor tulad ng Navy shipbuilding, infrastructure, at telecommunications. Ang mensahe, when U S companies invest here, it's not just about returns on capital, it's about returns on alliance. Sa madaling salita, bawat defense cooperation ay sinasabayan ng economic partnership para mas maging sustainable ang relasyon. Habang mainit ang usapan tungkol sa missile deployment, may isa pang parallel initiative na maaaring magbigay ng pangmatagalang strategic advantage sa Pilipinas, ang planong gawing warship manufacturing hub ang Subic. Para sa context, ang Subic ay dating pinakamalaking U S naval base sa Asia bago ito isinara noong nineteen ninety-one. Matapos ang ilang dekada, naging commercial hub ito, pero nanatiling mahalaga sa strategic map ng region. Ngayon, ang shipyard sa Subic ay nasa ilalim ng Agila Subic, na pag-aari ng Cerberus Capital Management mula pa noong twenty twenty-two. May mga tenants na gaya ng H D Hyundai Heavy Industries Philippines, na inaasahang magiging fully operational sa susunod na taon. Ang panukala, habang muling binubuhay ng U S ang kanilang shipbuilding industry, maaaring maging production partner ang Pilipinas sa paggawa ng mga barkong pandigma ng U S Navy. Ang bentahe nito, wala nang kailangang magtayo mula sa simula dahil handa na ang pasilidad, workforce, at lokasyon.
Hindi lang ito tungkol sa paggawa ng barko. Sa proposal ni Ambassador Romualdez, kasama rin ang pagtatayo ng defense manufacturing plants para sa ammunition at drone production sa bansa. Ang ideya ay bumuo ng self-reliant defense posture kung saan hindi lang tayo umaasa sa imported na armas, kundi mayroon tayong kakayahan na mag-produce locally para sa sariling pangangailangan at posibleng export. Ayon sa mga naunang ulat, ang ammunition hub na ito ay aprobado na matapos ang pagbisita ni Pangulong Marcos Junior sa Washington. Sa simula, inaasahan na magbibigay ito ng dalawang daan hanggang tatlong daan skilled jobs, pero may potential para sa mas malaking expansion na makakaapekto sa port logistics, trade flows, at local revenues. Bukod dito, malinaw ang commitment ng U S private sector sa pamamagitan ng kanilang U S ASEAN Business Council Mission, kung saan kasama ang mga kumpanya sa aerospace, defense, at security sectors. Kung susumayin, dalawang pangunahing benepisyo ang nakikita dito. Isa, military capability: mas mataas ang deterrence factor, mas mahusay ang maritime defense, at mas integrated ang Pilipinas sa Allied Defense Network. Dalawa, economic growth: trabaho, teknolohiya, at foreign investment na direkta ring magpapatibay sa lokal na ekonomiya. Pero may kasamang risks. Posibleng maging target tayo ng mas agresibong posture mula sa China. Maaaring magkaroon ng domestic debate kung dapat bang payagan ang ganitong kalaking foreign military footprint. Kailangan ng transparency at tamang safeguards para maiwasan ang dependency o exploitation. Mga kaibigan, kung titingnan natin ang buo, malinaw na ang dalawang inisyatibong ito, missile deployments at Subic Defense Hub, ay bahagi ng iisang mas malawak na agenda, pagsasanib ng military capability, economic growth, at strategic alliances para mapalakas ang pambansang depensa habang sabay na tinutugunan ang economic needs ng bansa. Sa harap ng tumitinding geopolitical pressure sa South China Sea, hindi lang ito simpleng usapang armas. Usapang kabuhayan, trabaho, teknolohiya, at higit sa lahat, sovereignty ito. Kaya ang tanong, handa ba tayong tanggapin ang benepisyo kapalit ng mga risk? At paano natin masisiguro na makikinabang ang ordinaryong Pilipino dito? Sana nakuha ninyo ang kabuuang larawan ng mga dynamics na ito. Kung gusto ninyong masundan ang ganitong mga malalim na talakayan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell icon para sa susunod na updates. E-comment nyo rin kung ano sa tingin ninyo, makakatulong ba itong magbigay seguridad, o baka magdulot ng mas malaking tensyon. Hanggang sa muli, mga ka-channel.